Yan, mga katoda. Yan, tignan nyo, pansinin nyo po yung kapaligiran. Punong-puno po siya ng ulap. Kaya po ganyan ang kulay niya. Natakpan na po yung kabundukan tsaka yung mga kapunuan. Yan, sa lakas po ng ulan. Yan. Mamaya po pagtila ng ulan, mamaya mapapansin nyo yung kapaligiran. Unti-unti na makikita yan. Yung mga puno sa bundok hindi makita. Yan, yung puno na nakikita nyo, dito lang po yan. Yan, madilim. Umuulan, lakas ng ulan. Yan, mga katoda. Lakas ng ulan yan. Madilim po ang kapaligiran. Yan, hindi mapapansin, mga katoda. Yan. Lakas ho ng hangin, kaya ganyan po ang kilos ng mga ulap sa kalangitan. Yan, sobrang bilis sa lakas ng hangin. Yan. Yung kadiliman, umuulan po, umuulan, mga katoda. Yan. Yan na po, mga katoda. Yan, unti-unti na pong bumabalik yung mga kapunuan sa kabundukan. Nakikita na po paunti-unti. Dahil unti-unti na rin po tumitila ang ulan. Yan, mga katoda. Yan, kita na yung mga puno.